Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at talaga namang pasok sa budget na foodtrip? Isa sa mga dapat mong puntahan at subukan tikman ang Pares Retiro Express. Bakit? Kasi kung pagkain pasok sa panlasang Pinoy ang hanap mo ay talaga namang hindi ka magsisisi puntahan dahil hindi lang basta pares ang pwede mong orderin dito, no? Meron din silang express silog tulad ng top silog, toe silog, lechon silog. Meron din silang bone marrow, pansit pares solo, sizzling sisig at marami pang iba. Tapos meron din silang desserts dito na pwede mong subukan tulad ng halo-halo, saba con yelo, sagot gulaman at turon de leche. Ang tanong, masarap ba? So bali nung umorder kami, sinubukan namin yung lechon silog nila sa halagang one hundred twenty pesos. Para sa akin sulit naman kasi syempre masarap siya at hindi naman siya tinipid. Tsaka kung hindi ka maulam na tao, no, talagang for sure mapapa-extra rice ka rito. Tapos sinubukan din namin yung pansit pares molo sa halagang ninety-nine pesos. Eh talagang busog na busog ka na, no? Kasi madami talaga siya. At syempre di rin namin pinalampas ang halo-halo ng Pares Retiro Express sa halagang ninety-nine pesos. Eh talaga naman panalo ka dito, no? Kasi sa dami ng servings at sa lasa niya, eh talaga namang sulit na sulit na yung ninety-nine pesos niya. Tapos sinubukan din namin yung saba con yelo, ayan, sa halagang seventy-nine pesos, eh talaga namang mabubusog ka dito, no? Sa lasa, sa dami ng servings, sulit na sulit yung seventy-nine pesos. Ayan, para magkaroon ka ng idea kung ano-ano pa ba yung mga pwede mong orderin sa Pares Retiro Express, ito nga pala yung kanilang menu. Bali yung pinuntahan namin na Pares Retiro Express, located siya sa ground floor Exa and Zeta Towers, Bridgetown, Quezon City. Para sa akin, masarap dito tsaka pasok sa budget. Kumbaga, sabi nga nila, ano, kung masarap, dapat pinupuntahan natin, dapat tinitikman natin, no? Kaya kung ako sa inyo, no, kung meron kayong extra time, ayan, pagka nagpupunta kayo sa may Bridgetown or sa may malapit sa may The Victor, sa may Pasig, ayan, malapit lang siya doon. Pwede nyong lakarin, ayan, kasadyain kapag ka naghahanap kayo ng budget meal na foodtrip na masarap. Ayan, puntahan nyo lang yung Pares Retiro Express sa may Exa and Zeta Towers. Ayan. Ayan, kasi malapit lang siya doon sa The Victor Statue. Ayan, so kung papasyal kayo sa The Victor Statue at naghahanap kayo ng malapit na kainan na masarap at pasok sa budget, pwede nyo puntahan ang Pares Retiro Express kasi pwede naman siyang lakarin, uh, mula doon sa The Victor Statue. So ayun guys, sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to at sana suportahan nyo tong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So hanggang dito na lang muna at ingat kayo palagi and peace out!